Chikahan TV!
Hola mga kamosang! Ito na nga ang latest sa ating Mars at RB. Rumampa nga ang ating real life couple na si RB at ang ating Mars na talaga namang bonggang-bongga nga ang kanyang gown. Talaga namang nakakakilig nga ang mga eksena na to at binigyan pa nga ng ating RB ang ating Mars ng moment sa paglalakad nga sa red carpet. Kaya naman anong masasabi niyo mga kamosang? Ito nga, pakinggan nga natin ang pagpipresent sa kanila.
Tonight, the legend himself, Mr. Rico Blanco, and si Nena, all dolled up, Maris Racal. Maris is wearing Mark Ramsey, styled by Adrian Concepcion.
At ayun na nga mga kamosang, yan nga ang ganap ng ating Mars at RB. Ano ang masasabi niyo? Comment lang below at huwag kalimutang i-share and like. At kung kayo ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Babush!
I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Not because they want to do it, just because they heard it pays. And who the fuck wants to be poor knowing that's how we've been raised?